Ah, mairekomenda niyo pag-aalaga ng baka sa mga magbabaka?
Ay dapat may kasamang sipag sila, hindi ka mo ikaw nahihili laang, magbabaka ka na kung may kurta ka, eh bibili na ng baka, ikaw na may tamad, eh, hindi rin ari.
Hmm. Oo. Mhm. Uh-huh. Ah.
Dapat may kasamang sipag.
Uh-huh.
Oo. Hindi ari ang patamad-tamad, pag patamad-tamad ka, lugi.
Mm. Kuya Johnny, siyempre nagba-buy and sell ka ng mga baka. Ano po ba yung babasehan ng mga magbebenta? Kasi yung iba, kalimitan po, ayaw nila kumuha ng mga ganito. Mabanggit ko na rin, ayaw nila kumuha ng mga di kulay, gusto yung puti. Ano po binabasehan din ng kulay ng pagbili ng baka? Hindi naman sa katay?
Hindi,
Yan na, magandang araw mga Talongs T V. Ah, ito po ang lugar namin dito sa Tayabas. At ah, ngayon pong araw na ito, ah, dahil hindi tayo makapunta ng mga malalayo, tayo po ay may pupuntang isang ah, bakahan dito na malapit lang sa aming kabilang barangay. And kasama ko si Commander at kami po ito pong nakikita yung tubigan dito sa aming barangay. And po dito po ito sa Ibabang Palale. Tayo po ay may pupuntahan dito isang ah, magbabaka na nagba-buy and sell at meron siyang mga pinapatining na malalaking baka dito. Kaya ating bibisitahin ulit siya. Nanggaling na rin tayo nakaraan linggo dito. Kaya samahan niyo kami sa aming pagpupunta dito sa Babang Palale, dito sa Tayabas. At para makita natin yung mga alaga nilang baka dito na patabain. At magtatanong-tanong ilang impormasyon na lungkit sa pag-aalaga ng mga baka.
ah.
Yan na, magandang araw mga Talongs T V. Tayo po ay may binalikan ditong isang uh, magbabaka. Uh, yung nagpapatining po dito na ganito nakakural. At tayo po ay nagtanong ng ilang impormasyon lalong higit sa pag-aalaga ng ganito mga bakang patining. At ito po ito sa Tayabas uh, kay Kuya Johnny. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa Tayabas, Quezon. Kuya Johnny, ito po yung papagawa niyo ano?
Oo.
Ah, ito pala yung ongoing na yung uh, kural ni Kuya Johnny dito.
May, bin, may binili akong isa, di wala pa dito ay.
Ah, opo.
Nasa machine.
Ah, sa Masin pa po yung baka.
Oo.
Ito po ba yung mga dating alaga niyo pa rin?
Parang sa yung baka.
Oo. Ito po, ito po yung mga bago niyo bili ano?
Oo.
Ito, nakahanda na yung ano, parang mataas po ang pagkakalagay ng bubong niyo.
Oo, eh, up and down yan ay. Para sa, sa taas may baka, sa baba may baka.
Ah, parang lalagyan niyo po sa taas ng baka?
Oo.
Aba.
Up and down.
Up and down pa lang gagawin niyo. Ah, ito maganda, balikan natin kay Kuya Johnny.
Hindi, garahe, ang garahe.
Ah, garahe. Ay, pero po hindi ito, hindi niyo nalalagyan ng baka.
O, hindi garahe ng sasakyan.
Ah, akala ko eh, kaya pala mataas. <laughs> Ito po yung mga baka ni Kuya Johnny dito. Eh, yung po bang mga baka niyo dati ito yung nabenta na?
Nabit na.
Pwede po makita ulit yung baka niyo ngayon?
Ay, sige.
Oo. Tingnan natin yung baka ulit.
Hindi ko na, eh, wala isa, hindi nakasama.
Hmm.
Kukunin pa mamaya.
Ito na po yung mga ano kay Johnny. Kala ko naman ito na yung papatay niyo bilhin sa akin. Ah, pambenta na rin pala ito. Ayan, oh. Kasalukuyang pinapakain. Parang kayo na po nangungumpay.
Hindi, meron ako tao.
Ah, yun. Lalaki na nga.
Hindi ko kaya pag ako matanda na.
Oo. Ito na pala. Oh. Ito, alin po ang bago niyo dito ang baka?
Yan, mga, mga, mga bago na yan.
May ilang buwan na po itong alaga niyo?
Baka mga tatlong buwan na. Dalawang, dalawang buwan pa kala.
Tatlong buwan na rin. Oo, lalaki ano.
Oo.
Lalo na po yung isang yun.
Oo, sa dulo.
Pwede natin silipin si Kuya Johnny. Tayo napalig ulit. Kala ko ngayon gagawin ko ano kural niyo. Ay, di ba po kayo nag-anong pa kural niyo malaki? Di pa?
Hindi pa.
Oo. Ito, laki na ito. Mga pambenta na pala daw ito.
Malapit.
Nabutan na si Kuya Johnny nagpapakain. Pag tanghali pala po kayo nagpapakain.
Hindi lang ako nagkaroon ng pagkakataon na eh. Wala ko may pinuntahan.
Ah. Mm-hmm. Ay, may binili kayo ng baka sabi nyo.
Oo, may baka wala ko, hindi ko lang nakakuha. Kararating.
Hmm, malaki din po siya.
Ah, malaki. Oo, baka bili ko eighty thousand ang bili ko.
Pangkakatay na po.
Oo.
Ah, eighty mil ang kuha. Hindi pangkatay na nga din pala.
Ganyan din kalaki lang.
Ito po, pa, ah, ganito na rin kalaki po. Oo. Ito naman po, ito, ilang buwan ba, ano? Tatlong, dalawang buwan pa lang alaga nyo.
Oo, dalawa lang na.
Magkano naman po nakuha yung ganito kalaki na?
Kukunin ko yung eighty-five.
Ah, malaki na din pala siya na nakuha.
Oo, pinatataba ko ng eighty-five.
Tinataba niyo na lang po, ano?
Oo.
Yun po. Ilang beses po kayo nagpapakain ng ganitong, ano?
Ah, sa tanghali, maga, hapon.
Ah, tatlong beses po talaga.
Oo.
Umaga, tanghali, hapon. Ito naman po ay galing na rin dito. Ito.
Oo, di.
Dito, ang lawak na nga rin naman pala eh.
Oo, sinanima ko, yan.
Oo. Ito.
Hindi na ako nung pinawala, dito na lang.
Dito na lang din po. Kumbaga, inuupa niyo lang po yung pagkukumpay nila dito.
Oo. Oo, eh, yung kailangan iuupa.
Oo, oo.
Hindi ko kaya, ay ako matanda na.
<laughs> Ilang taon na nga po ba kayo?
Mama na. Ba, ako sixty, pa sixty-two.
Ah, senior na rin pala.
Senior.
Kailan po kayo nag-umpisa ng ganito pagbabaka naman?
Ba, ako, ako naman eh, simula, simula bati maghayop. Pero ganito ako nagbaka, baka ito yung mga, siguro mga dalawang taon na baka.
Ah, sadya magba. Bago pa lang po kayo sa pagbabaka, larangan ng pagbabaka.
Mga, mga dalawang taon.
Pero may mga sabi niyo, nabanggit niyo na para may mga kabayo kayo tsaka kalabaw.
Oo, mga kabayo, baka, kalabaw.
Pero sa baka po ngayon lang. Ayun. Sadya pala si Kuya Johnny talaga magbabaka.
Ang, ang, ang buhay ko'y hayop.
Mm.
Ang akin ang buhay kahayupan.
<chuckles> Kahayupan. <laughs> Ang kinabubuhay ni Kuya Johnny ay kahayupan. Yan.
Kahayupan.
Ang baka niyo po dito, ilan ang kasya po dito sa inaalaga niyo itong mga to?
Dito kaya dito ang limit. Wala, hindi pala nakukuha yung dalawa.
Ah, ah, meron pa pala po. Yung iba pa rin niya sama sa amin.
Oo, dahil imbis, imbis pa sa masin. Kakain ko ngayon.
Tapos?
Tapos imbis pa ko sa talian.
Oo.
Iyan, akin
Ah, ilalagay niyo na rin po dito. Isasama niyo na rin po. Ilang, yun naman pong nabili niyo, ibibenta niyo na, papatabain niyo pa rin.
Oo, tama na rin. Ay, para pa pa rin ng konti.
Ah, palalaki-laki niyo pa rin.
Mga isang buwan bago binita.
Ayun pala, oo.
Ganun sa masin. Pwede naman.
Mm. Eh, marami nagtatanong sa atin kay Johnny, kumbaga eh, yung nakabanggit niyo dati, parang kukunti na nakita niyo doon. Sa iba, hindi naman po sa lahat naman yan, yung kunyari yung kita bang maliit lang, meron din talaga kumikita na malaki.
Ay, bagay yung mura ang bili mo, di kikita ka ng maganda.
Oo, dapat po pala.
Dapat mura lang ang bili. Kasi may, hindi naman tanga mga tao ngayon.
Yan, dapat. Oo.
Matatalino na rin, mas matalino pa kaysa mamimili.
Oo.
<laughs>
Kumbaga pag mahal-mahal din po ang kuha, doon nga hindi kikita na malaki.
Oo, hindi kikita.
Oo. Ayan.
Kaya ito nga yung pagkakabili pagbili.
Ah, opo, kumbaga tutubo agad ano?
Oo, tumubo ka ng isang libo, dalawang libo.
Dalawang libo, pwede na.
Hindi ka na nagtrabaho.
Oo. Oo. Ito, tinan niyo yung laki.
Eh, pag inalagaan mo, eh, mapapagod ka rin.
Na, napapagod din na yung gastos pa ano, sa pakain.
Tapos pa.
Kayo nga pala po ay nagba-buy and sell ng mga baka.
Hmm, kagaya nung kaninang ang aking bininta, bili ko bili ko yung fifty-one, kalabaw.
Aha. Aha.
Eh, na, na sixty. Eh, di, wala pang isang linggong alaga.
Ay, di, ayos na pala, no? <laughs> Yun po, mas magaling pa nga pa pala yung ganun, ano.
Di, mas magaling pa.
Ah.
Pero iba pa rin po siguro yung experience sa ganitong pag-aalaga.
Ay, oo. Saka natutuwa ka rin naman.
Ah, libangan.
Kahit sabihin mo walang kita eh, hindi mo naman kayang bayaran ng kaligayahan.
<laughs> Masaya. Mm, yun ang ano kay John dito sa kanyang pagbabakang ganito. Ito naman po eh, magkano niyo naman ang gusto niyo kukunin sa kanila dahil mahal ang kape.
Aba, ay dapat mga sandaan na yan na. Kung, kung maaari may isang daan na.
May sandaan muna din. Oo, dapat ay may sandaan at eh, madalawang buwan ng alaga, ano.
May dalawang buwan ng alaga, po na eighty-five na.
Tapos magpipids pa rin po kayo.
Nagpipits pa rin.
Mm, yun ang magastos doon, feeds po, no?
Okay.
Feeds nga po ba palyat?
Oo, oh, pits pala. Kita, oo.
Pinaghahalo niyo po. Ano po yung tinutubigan niyo din ha?
Oo, tinutuloy.
Pa painom sa kanila?
O, yung aking tao araw-araw, limandaan. Oo.
Ah, talaga may
Oo, may ako hindi inumin din na nangungupa, may nagtatabas, sari-saring gawa.
nandito na lang. Ah, ah. Mm. Ang ibig sabihin, ilang beses niyo po ito pinipids nila yung mga baka niyo naman?
Ay, magatapon lang.
Umaga at hapon din.
Oo, magatapon.
Ah, medyo magastos din. Mga ilang kilo po yun, yung feeds at palyat?
Ay, mga mga tigig isang kilo ba ka?
Ay, yun po ilahok naman na.
May lawak na.
Ah, lahok na yung feeds at palyat sakit.
Isang kilong feeds, mga isang kilong darak, ganun.
Ah, tag isang kilo po. Ah, malaki. Magastos nga din pala.
Gastos. Hindi kaga, hindi kagaya ng kalabaw.
Eh, sa,
Kalabaw, pagkabili mo, itatali mo lang.
yun, yun.
Isusuga mo lang.
Yun nga, yun nga po.
Pag may nakagusto, pira na.
Ah, pero ano po bang pwede maging problema?
Oo.
Ba't yung iba ayaw na magkalabaw?
Ay, ewan ko lang sa kanila, pero mas magaling ang kalabaw.
Mm.
Parang talong baka.
Hindi po, kasi po parang, di ba parang ano siya, yung alaga nyo kailangan ba may tubugan?
Oo, mayroon kang ulahan.
Yun po, tapos yung tutubugan nila pag mainit.
May, tu may tubugan.
Oo, yun pala. Pero po sa pagkain naman, walang problema.
Ah, walang problema. Mas maganda mapagkitaan ng kalabaw kaysa baka.
Mm. Ayun pala. Mm.
Kagaya ka yung sinasabi ko kanina, wala, wala, wala pang isang linggo eh.
Oo, kumita agad kayo ng siyam na libo.
Kumita ko ng siyam na libo.
Oo.
Ano?
Sabi natin matanggal ang mga isang isang libong gastos eh, sa tracking nyo eh.
Oo, eh, may walong libo pa rin.
May walong libo na agad. Yeah.
Kaya lang, di ba talang naman din gano'n, kung sa kuwan, eh, one time, one time lang.
Ah. Mm. Ayan, si Kuya Johnny pala ay ano, ah, kahit papaano ituloy pa rin ang pagbabaka. <laughs> Ah.
Oo, hindi natigil. Sa kumita ng kaunti,
Oo. Wag lang po malulugi, ano.
huwag lang malulugi, pero na, nalulugi pa rin.
Nalulugi din po. Anong pinakapaglugi niyo po dito na experience niyo?
Oo. Pag napamahal nga bilis, hindi naman lumaki.
Ayun, yun na nga, oh.
Yun ang problema.
Oo, si ba, Kuya Johnny, ah, eh, pero ilang taon na po nagba-buy and sell ng mga baka? Kalab.
Ah, matagal na rin. Siguro, bale mga apat na taon na, lima.
Hmm. Tapos taon, dalawang taon po itong pagbabaka naman, na nagkoral kayo ng ganito ang pag-aalaga.
Oo. Oo.
Ayun. Balita ko po si Kuya Johnny gusto pa, hindi na po, ano po plano niyo pa rin po kumuha ng malalahi?
Oo. May nakadakuha ka sa kanila, sa Garcia, ayun.
Gusto niyo pa rin po? Ah, meron na po pala, galing na pala kayo doon.
Oo, hindi nakapunta ng Garcia.
Ah, nakabili na pala si Kuya Johnny ng malalahi.
Nakakuha. Oo, nakakuha na ako ng isa sa Garcia.
Ah, oo. Pwede natin masilip yung bagong baka niya. Meron pala si Kuya Johnny dito <laughs> bagong baka.
Ah,
Nakadali rin pala ng malahi. Nabanggit sa atin nakaraan eh. Titingin nga daw siya ng malalahing baka. Hmm.
hindi tayo dumaan sa kabila.
Oo.
Yung maputi.
Yan o. Si Kuya Johnny, papasyal tayo dito sa kanyang koral na maliit. Bagamat maliliit, malaki naman ang bakang alaga. Oh, ito na po yung napier ni Kuya Johnny na tanim dito. Lawak na rin. Ito siguro naman po yung sobra-sobra na sa pakain, ano?
Oo, hindi na kami nakakakuha ng malayo. Dito na lang.
Hmm. Ayan. Silipin natin tong mga baka ni Kuya Johnny. Ano dyan po ba?
Wala, ay, ay.
Ah, akala ko nandito. Andyan. Ito, ito yung, ang laki nito.
Ito yung isang alaga ni Kuya Johnny dito ang baka. Kulay itim. Ito naman yung parang inahin. Ito na nga po ba Kuya Johnny dating alaga nyo?
Alin?
Ito itong inahin na to?
Ah, oo, yan, yan.
Pinap...
Ah, ay, ni anak na.
Ah, nabuntis na rin po.
Oo, anak na yan.
Kala ko ipapatining niya, natuloy palang buntis na rin.
Ay, nagbuntis.
Ah, may ginaman pala.
Mga ano ilalabas na, ay, nadudog ko kunin naman. Hindi mala nakakapag-uli-uli.
Oo. Oo nga po. Ito naman kay Johnny, ito parang bagong alaga niyo, ano?
Ay, bago yan.
Ito po ilang buwan, ilang linggo pa lang. Bago pala siguro sa inyo to.
Oo, baka yung mga mga isang buwan lang ako ano, ano, yung eighty na rin nakuha ko niyan.
Ah, bagong-bago pa lang din. Kumbaga mahal-mahal din nakuha niyo ito, no? Oh. Saan po galing ito? Dito lang din sa Tayabas?
Yan sa tiyak ko, mainit.
Ah, dito lang din. Pala may mga ganito palang baka rin, ano. Ito po ba anong lahi kalimitan ka to? Mistis.
Eh, parang Brahman din yan.
Mistiso na rin po siya, ano? Oh, laki, oh.
Hmm, mistisong Brahman.
Ayun. Eh, kay Johnny, siyempre nagba-buy and sell ka ng mga baka. Ano po ba yung babasehan ng mga magbebenta? Kasi yung iba, kalimitan po, ayaw nila kumuha ng mga ganito. Mabanggit ko na rin, ayaw nila kumuha ng mga di kulay. Gusto yung puti. Ano po binabasehan din ng kulay ng pagbili ng baka? Hindi naman. Sa katay?
Di, di, di naman.
Hindi po.
Hindi naman.
Ah, wala na palang.
Pag minsan nga makarni pa ang puti, ang itim.
Ah, ah, ganito pong kulay.
Hmm.
Oo. Kasi may mga nakuha tayo kalimitan din, mapapanood niyo yung ating mga vlog. Kalimitan na binibili ng mga mamimili, gusto yung puti.
Eh, yun ay, mga, hindi, yun din.
<laughs> Yun din po.
Para sa akin parang yun din.
Oo, yun din pala.
Mabilis din, mabilis na, mabilis na lalaki.
Mas mabilis pa po lumaki ang ganito kulay.
Mm.
Ayan o. Ito yung malaki, mahal din palang kapital. eighty na rin po.
Sinta ng kapital niya.
Um, ano, oo. Malaki pero malaki na rin siya.
Hindi, malaki na rin malaki.
Oo. Pero ito po, pag mga manubenta man lang eh, ninety-five eh, pwede na po rin ano.
Oo, pwede na. Oo.
Hmm. At dadalawa, ilang buwan? Isang buwan pa lang pong alaga niya. Ayan. Ay, ito po, pwede ko po makita inyong, ano ito po.
Yun, yun. Ito yung, ito yung galing Garcia.
Mm-mm. Galing na pala si Kuya Johnny. Ito po yung nabanggit sa atin ni Kuya Johnny, titingin nga daw siya na malahi.
Yung aking nabili sa Garcia.
Mm-mm. Ayan.
Na medyo malahi-lahi ng konti.
Oo. Saan niyo, kanino niyo pong livestock nabili ito?
Ay, hindi ko lang alam kung kanino, sino yun.
Ah, basta nagtingin sa kayo kanina, magkano po nakuha itong ganitong kalaki?
Para sixty-five ang kuha ko niyan.
Ah, sixty-five. Eh, tama-tama na din pala ang presyo niya.
Hmm, sixty-five.
Mm-mm.
Ito nga nung bagong dating ay tinurukan ko ng pampa, pampapurga.
Aha.
Oo, ang problema ay pagkaturo ko'y tama, nang bulos naman ay dugo. Ang, ang, ang tinay bulos ay dugo.
Aha. Ano po nangyari daw?
Ayun daw pala may dalang sakit, sabi nung ang nung veterinaryo, ayun daw pala yung talagang may dalang sakit na yun.
Mm.
Ay akin, ay ako nakabili ng gamot, akin naturukan.
Mm.
Pero siya naman ay madaling umihi, parang isa lang to, mga dalawang araw.
Ah.
Normal na, ayos naman.
Ayos na po, magaling naman siya. Eh, may may pa rin pala po pag ganito eh, medyo may alam din ng pagbabaka, no?
Hmm, oo, pag hindi wala kang alam, ay mamamatsyang.
Oo. Ang plano niyo po dito ipapatining din o gaganado rin?
Eh, parang gaganado rin, bali mayroong, oo, medyo malahi-lahi ng konti ang isang yan.
Gaganado rin, oo. Mm, ito. Oo.
May mga babae pa rin kayo dito? Ito lang.
Ayan lang, nasa paiwihan.
Ah, meron din kayong mga babae na paalaga? Ayun naman pala. Kaya nagkuha na rin kayo ng ganitong ano.
May, may meron nasa paalagaan.
Oo.
Kalabaw, wala nasa paalagaan lang.
Mm. Mm. Pala. Oh. Ito palang pinakahanap buhay ni Kuya Johnny. Kuya Johnny, may iba ko. Sa pagbabaka, ano pa pong ibang pinagkukuha niyo ng income dito ngayon?
Ay, ano nga ba pa nakukun? Ay, mag, magkatay. Kami nagkakatay ng baboy.
Ah, nagkakatay nga po. Oo, ng baboy po, ano? Oo. Tapos ito na po, puro sa livestock na kayo. Ayun. Pero Kuya Johnny, marami kasi yung gusto mag-alaga ng baka, lalo na yung mga kababayan natin, mga yung iba O F W, iba yung mga ano. Sa palagay niyo po, ah, mairekomenda niyo pag-alaga ng baka sa mga magbabaka?
Ay, dapat may kasama sipag sila. Hindi ka mo, ikaw nahihili lang, magbabaka ka na kung may kurta ka, eh, bibili na ng baka, ikaw na may tamad, eh, hindi rin ari.
Hmm. Oo. Mm. Uh-huh. Ah.
Dapat may kasama sipag.
Oo.
Oo. Hindi ari ang patamad-tamad. Pag patamad-tamad ka, lugi.
Mm. Imbis na pataba po ang baka, papayat.
Papayat. Oo.
<chuckles> Ayan o.
Kaya dapat may sipag.
Oo.
Kasama mo na sipag.
Mahirap din po kasi marami kasing gusto na papagaya at nakikita lang may mga kinikita nga naman eh.
Oo, may, may, ah, magandang baka nung nakita, oo, eh, hindi naman ari ng basta gano'n na lang, kung may kasama sipag.
Oo. Oo, yun pala. Kailangan din talaga may kasamang sipag kasi hindi naman, ito pa'y katulad niyan, ang pakain niyo tatlong beses po, no?
Oo, tatlo, oo.
Mm, tatlong beses maghapon.
O, dapat ay mayroong pangunan ng damo kung wala. Kung ikaw ay may talian, yun. Yung ayos lang, malawak ang iyong parang, hindi pa ula-ula ka lang.
Ayos lang po. Oo. Oo. Kahit maghapon po sila yung baka doon, ano?
Oo. Mas kikita ka at gawa ng wala na kumpay.
Mm.
Pag ganito ay malaki din ang gastos.
<chuckles> Katulad niyo, sabi niyo, inuupa niyo nga pa ang pag ano.
Oo, eh, araw-araw limandaan.
Oo.
Saan kukuhanin yun?
Mm. Kumbaga'y, pero ma-suggest niyo rin sana kung talagang ganito, katulad ng sa inyo po, meron na kayong pakain nakahanda na, oh.
Oo, yan, nakahanda.
Oo.
Bago ka kumuha ng baka, dapat yung pakain mo nang ihanda mo.
Mm.
Madali, madali bumili siya sa loob ng maghapon.
Mm.
Kaya bumili sa kahit sa truck, pwede.
Oo, pag may pera, no? Lalo pag malaki pera, oo.
O, pag may pira. Pero ang, ang, ang damo, eh, hindi agad tutubo sa loob ng maghapon. Oo.
Mm.
Mag-aantay ka ng buwan para siya tumubo.
Mm.
Pero maganda naman.
Ito po, ilang buwan niyo pala itong pinaka, eh, makapal na siya, talagang pinaputulan niyo.
Makapal na.
Ma-,
Baka, eh, baka yun, eh, may, makapitong buwan ko nang kinukuha na, na.
Opo, ilang buwan po siya bago pwede niyong kuha ng napier?
Ay, pagkatanim ng napier, parang siguro mga tatlong buwan hanggang apat na buwan, pwede na.
Ah, pwede na po na. Ayun pala.
Oo.
Pero ito po may isang hektarya, taniman niyo wala?
Oo, hindi three fourth, baka yun, may kita kalahati hektar eh, baka hanggang malayo din eh.
Ah, meron. Ah, malawak.
Baka nga three fourth ito ay.
three fourth po siyang hektarya ng tanim niyo.
Oo. Pero,
Kasya naman na po sa ilang baka kayo sa inyong estimate?
ba, ito, ito, kasi sobra pa rin.
Kasya na, sobra-sobra pa.
Sobra-sobra.
Oo, hanggang maibenta siya, no?
Oo.
Yun.
Malaking tipid na rin ang may pataniman at kung wala kang pataniman, ay di kayo pupunta pa ng bayan, doon ka mangunguha, gastos, gawa ng gasolina, tricycle.
Hmm. Kusa. Oo, mangumpay. Oo. Hmm.
Kaya malaking bagay yung meron ka din sa kalapit.
Yun pala.
Hmm.
Pagkain muna, no?
Pagkain mo lang unahin, bago hayop.
<chuckles> Oo. Ito po. Ito naman po ibibenta nyo. Papalakihin nyo na rin ito plano nyo dito.
Ay, para pinapalaki na rin. Oh, sa dito, ito sariling paanak naman.
Papalaki na rin, ano? Oo. Anak po nun. Oo, ito yung sarili pa anak na ni Kuya Johnny.
Anak noon. Mm.
Ayan, o.
Ito yung dati ang bili ko ay parang, kano nga, Para one twenty, tatlo. O nabili ko, nabenta ko na yung isa.
Ah.
O baka naman na rin dalawa, baka ito may sandang, may sandaan libo na.
Tubo na po pa itong dalawang naiiwan.
Tubo, tubo. Oh.
Ah.
May sandaan libo na baka itong dalawa eh.
Ah, tubo na pala, pala itong ano.
Oo. Buntis na, anak na uli.
Oo. Pero sa inyo kay Johnny, ang anong ma, ano niyo, anong pa sa palagay niyo at meron din mga yung pat, patabain at meron kayong mga paanakin. Anong mas maganda pagkakitaan sa dalawa? Sa palagay niyo dahil sa experience niyo, yung paanakin o yung patabain?
Sa tingin ko halos parehas din lang.
Pares lang din.
Parehas din lang.
Hmm.
Dahil pag umanak, oh, pera na rin. Oh.
Oo.
Parehas lang, parehas na maganda.
Pares lang din. Oo. Pwede naman yung pagsabay ano, magbe-breeding sila at pat patining.
Oo, pwede mapagsabay. Oo.
Ayan oh.
Kaya magaling din naman yun.
Mm. Ibig sabihin po kay Johnny, ito ang koral niyo idadagdagan niyo pa rin, may dadagdag pa ba?
Oo, nagdawa, di pala ang nakaka, ano, nauna rin garahe.
Ah, oo. <laughs> Nauna.
Ako'y nakabili, nakabili ako ng jeep na, yung jeep ko, mahina na ang aking jeep ay.
Palit po na kargahan.
Papalitan na ng kargahan.
Ayun. Kasi kay Johnny, abot ng mauban yata ito pamimili ng mga baka at kalabaw.
Oo, mala, malayo, kag si Adya, sa Lucban, sa Ikot.
Ah. Ayun, masuggest si Kuya Johnny. Buti si Kuya Johnny, abutan natin sakto dito. Nagpapakain siya ng mga baka niya. Ayan o. Ito po yung baka niya. Bali po nandito po ngayon ay walo. Oh, pito po, pito.
Pito, pito, nasa, nasa galaan pa yung dalawa.
Tatlo lang pa rin nandun. Oo, meron pa raw dalawang parating siya.
Mm.
Ibibenta niyo, papatabain mo na. Malagan.
Ay, papatabi ng kaunti, tsaka ibibenta.
Ayun. Yan si Kuya Johnny. Buti si Kuya Johnny ay naabutan natin ngayon. Sabi ko, tanghali kayo po ay galing sa ano kayo na, no?
Oo, galing, galing ako dun sa pagbinta at pagbibili ng ka, pagbili ng baka.
<laughs> Ayun.
At darating ko pa rin.
Buti tinabot natin, sabi ko tanghali nga kayo maabutan dito. Yan kay Johnny, maraming salamat po sa inyong oras at pinag na si Kuya Johnny, hindi naman tayo na-contact at tayo mismo pumunta dito sa kanila.
Oo, wala na.
Ayan. Maraming salamat sa inyong binigay na mga impormasyon pagbabaka.